Chit.
Steady ka lang dyan. Naalala mo ba ako? Pinagkamalan mo ba ako si Bakleleg, ha?
Teka, Brad. Easy lang. Pare-pareho tayong trabaho. Pasensya ka na, pare.
Kunin mo yung bakal nito. Sumama ka sa amin. Tuturuan kita ng leksyon.
Brad, teka lang yung bayad nyo. Yung cheat nyo, oh.
Teka, Brad. Babayaran ko na sandali.
Anong babayaran? Gusto mo tapusin na kita eh. Tara!
Brad, sandali!
Inaamin ko pagkakamali ko. Pero huwag mo akong piliting tuluyan ka. Ha? Ops! Diyan lang kayo. Walang susunod. Huwag!
Baby, baby. What, what do you want me to do? The guy's not here yet. Can you just, just wait? Can you just wait, please?
Anong sabi? Wala pa nga eh. Makinig ka.
Huwag ka makulit. Ano ba? Kailan ba darating ang Alex na yan? Lakad pa ako ah. Tagal-tagal naman yan.
Talaga to, no? Kahit walang lakad, laging kunyaring meron.
Hoy, hoy, hoy! Ako pa mawawala ng lakad. Excuse me. Huh.
Uy, asikasuhin mo nga kaso, ha?
Anong kaso? Anong kaso?
Asikasuhin mo nga!
What? Huh? You guys think you can solve big cases? Hindi dahil sa tulong ko? All I'm asking is one week. And I'm gonna bring you this Baklele character. I promise you that.
Ang ingay-ingay naman talaga nitong taon to. Ha?
Hoy!
Chip?
Pwede ba Tagalogin mo?
Ang sinasabi ko lang, sabihin niyo kay Alex, kailangan ko lang ng isang linggo. Isang linggo lang naman eh.
O kita mo, napahiya ka tuloy. Ang yabang mo kasi.
O ito naman, pati ikaw nakikisali ka pa. Akala ko ba vibes tayo? Binibigyan pa naman kita ng date. Ikaw naman, huwag mo nang gatungan tong si Chip.
Oo.
Oo. Mac!
Jeff?
Narinig mo yun?
Oo.
Isang linggo na lang daw, mahuli na si Baklileg.
May front page na naman tayo!
<laughs>
Bonus!
Mm. Aray! Yabang talaga. Dapat ito na sunod ni Baklileg na matuluyan.
Oo nga, para mabawasan yung mga hangin dito.
Narinig ko yun, ha? Wala na ba akong kampi rito? Makaalis na nga. Baka makabali pa ako ng leg.
At! Hoy, mga kampo ni Palos! Hold up to! Ako si Muerte! Ha? Supot pero kilabot. Ang kahulugan ng pangalan ko ay kamatayan! Ako hari ng mga iskinita at lansangan sa buong sambayanan! Ha? Hold up to! Hoy, ikaw, mamili ka. Pera o buhay? Kumpuring. Wag na, di ba na? Hindi kita type. Wala kang dating sa akin.
Mali ka naman ang hold upin eh.
Bakit?
Hindi kami katalo. Ang totoo dyan, magdidilensya rin kami.
Bakit? Hmm.
At nangaabala ka. Kaya pwede ba, umuwi ka na lang, ha? Lakad na.
Di pwede! Huh? Tandaan niyo to! Ha? Walang pwedeng mamastos yung muerte. Ha? Hanggat nandito kayo sa teritoryo ko!
Hindi mo ba kami kilala? Taga rito rin kami ah.
Ha? Hindi kita kinakausap! Hmm. Ikaw, ha? Huh. Nakakahiya ka! Wala kang ka-taste-taste! Shota mo to, no? Lolo mo, pinatulan mo, nakakahiya ka! Kabaho na lang, patay na yun eh!
Sa lahat ng ayaw ko, yung bastos na, makulit pa.
Ah!
Hoy, buitre!
Muerte!
Oo, muerte. Piliin mo kung sino tataluin mo, ha?
Ah, aray ko! Ah. Aray ko! Oh.
Lolo ah.
Libing mo na yung boyfriend mo!
Julie! Dito.
Ayos na.
Sumunod ka.
Aba, aba! Saan kayo pupunta? Taas ang kamay! Huwag na kayo magtangkang tumakas. Puputukan ko kayo.
Iba talaga ang pakiramdam pag narito ako sa atin. Maliwalas na maliwalas. Para akong malayang malaya. Na paano kayo? Ba't kaya naman itsura nyo?
<laughs> May problema ho, Kong.
Ano problema? Yan ba pasulong mo sa akin? Nakita mo naman kadarating ko lang. Hindi pa ako nakapagpapahinga.
Eh, yun yung kapatid ni Villamar na tiga Maynila, dumating. Gusto pang pumapil. Kaya, kailangan, kailangan, no, tumuloy na kayo sa rest house ngayon din. Inihintay na kayo ni Hepe.
Carding, kung sakaling mangailangan ka ng gamit, narito lang to. Kilala ko yung mga nakabangga mo. Baka buweltahan ka. Nasa kondisyon to. Madalas ko itong linisin eh.
Natatandaan kong baril na yan. Naisulat din sa akin ni Pepe. Regalo ng kumpare niya.
Eh, kaya naman binigay sa kanya ito dahil sa takbo ng politika rito eh.
Sana hindi na umabot na magamit pa yan.
Abay, iba na rin yung nakahanda.
Maliban doon, ah, uh, meron pa bang ibang naitanong?
Wala na po. Si Hepe lang po nabanggit ko. Natakot po ako.
Wala kang dapat ikatakot. Ayusin natin yan. Siya nga pala, Mang Ambo. Bukod sa tinutuluyan mo rito, meron ka pa bang ibang kamag-anak?
Wala po.
Sa ibang lugar, sa Maynila kaya?
Wala rin po.
Kung gano'n, nag-iisa ka na lang.
Opo.
Huwag kang mag-alala, Mang Ambo. Ako ang bahala sa'yo. Sko!
Sir.
Hatid mo si Ambo, ha? Huwag mong pababayaan.
Opo.
Maraming salamat po, Congressman.
Hmm. Walang anuman, Ambo.
Maraming salamat din po, Hepe.
Mang Ambo, tayo na.
Tutuloy na ho ako, Congressman.
Boss, tungkol kay Villamar, pagtatagalin pa ba natin? Ngayong alam niya na nangyari sa kanyang kapatid, tapusin na natin.
Pag-aralan muna natin ang isda bago natin bingwitin. Pag pumalag, tsaka natin limasin.
Hayaan mo, ipalalagay ko kaagad sa kalendaryo ng simbahan ang tungkol sa misa para sa pasyam ni Pepe.